Magandang araw po sa inyong lahat, mga Loyal Kalenra. Ako po si Madam Lenra at ngayong araw na ito, pag-usapan natin ang tungkol po sa lumay at sumpa dahil ito ba po ay totoo at paano ito nagkatotoo? At higit sa lahat, may paraan ba para ito ay mawala? Dahil ito po ay nagtrending ngayon sa social media na may isa daw bride na nanggayuma sa groom. So, atin po yang i-discuss ngayon at alamin natin kung ano po ang mabisang ritual para mawala po ang isang lumay o gayuma. So, mga Loyal Kalenra, sa mga hindi pa po naka-follow, huwag kalimutang i-follow po ang ating Facebook page, Madam Lenra Channel. Lalong-lalo na sa mga baguhan pa lang dito, i-follow nyo na po, i-like po ang videong ito at i-share na po ang videong ito para mas marami pa tayong ma makasama at matulungan po sa ganitong mga ritual dahil hindi natin alam na may mga kaibigan tayo na gusto po talagang magkaroon ng ganitong ritual. So disclaimer muna tayo bago tayo magsimula. Gusto ko lang pong ipaalala na ang ating pag-usapan ngayon ay batay po sa mga paniniwala, sa kwento at karanasan ng iba po. Wala tayong layunin na mag-promote o magpatunay ng anumang mga ritual. Layunin lamang po natin na magbigay ng information at gabay sa mga nais makaalam tungkol po sa lumay at sumpa at kung paano po ito mawala. Dahil marami po talagang mga loyal Kalenra na ginawa po nila ito dahil may kamag-anak po silang nagayuma daw, pero nang ginawa nila ang ritual na ito, okay na po ang lahat, nawala po ang sumpa. Okay? So sa mga Bago ko po ipagpatuloy sa mga loyal Kalenra natin, i-shout out ko muna dito yung mga loyal Kalenra na patuloy na nagsubaybay po sa ating mga videos na tinuturo, okay? Shout out kay Belen Mora, shout out kay Roselyn Tirados, shout out kay Beth Vicete, shout out kay Catherine Tabios na sa Canada, shout out kay Marilu Pahulas, shout out kay Jonalie Barlan, shout out kay Lori Falcon, kay John um kay Wenz Chavez, kay Alma Kidangin, kay Yoli Magno, kay Grace Galyaza, shout out po sa inyo. Shout out rin kay um, Mary Ethel Gatford from U S A. Shout out kay Blessy Villarin from Masapang, Victoria, Laguna. Shout out rin kay Mamita Thelma. Shout out kay Evangeline Asuncion. Shout out kay Sol Mercado Patino. Shout out rin kay Grace Sandoval from Homalon, Salag, Siaton, at Belen Mora from Quezon Province. Shout out rin kay Miss Aiko Melendez na patuloy pong nagsubaybay sa atin. Isa po siyang um, artista po, napakahusay na artista at mabait na tao, at siya ngayon po ay siya po ay tumatakbo bilang councilor po sa District five. So, ngayon, dahil tapos na, pat, na po tayong mag-shout out, kung sino pa yung gusto magpa-shout out, i-comment nyo po sa ibaba ang buo nyong pangalan at address, okay? So, ano po ba ang lumay at paano ito ginagawa, lumay o gayuma? Ayon sa paniniwala, mga loyal Kalenra, ang lumay o gayuma ay isang uri ng ritual o agimat na ginagamit para mapaibig o maitali ang isang tao. Kadalasan, gumagamit po sila ng, halimbawa ng lumay, um, gumagamit sila ng isang pulbos o inumin na may ritual, okay? Powder po siya na pwede niyo pong inumin. Na, yun, yung powder na yun, isali sa kahit anong inumin, okay? Pwede ring pagsusunog ng papel na may pangalan, na may orasyon. Pwede ring pagbigkas ng orasyon habang tinititigan ninyo po ang larawan ng inyong biktima. Yan po ang, ang, ang iba po, yan po ang ginawa nilang um, panggayuma o panglumay, okay? So, basahin po muna natin yung mga feedback po na ginawa po nila ang mga ritual na tinuro ko at nagkatotoo po na wala po daw ang sumpa, okay? Excited po akong ipaalam sa inyo na may nag-message po talaga sa atin ng mga loyal Kalenra at nagkatotoo po na wala po ang sumpa, na wala po ang gayuma. Ito pong feedback na ito galing po kay Joanne, thirty-five years old from Dubai. Madam Lenra, anim na taon akong nasa abusive relationship at hindi ko maintindihan kung bakit hindi ko siya maiwan. Pinagawa ko ang ritual gamit ang asin at yung Psalm ninety-one na sa Bible at isang buwan lang parang nawala ang epekto sa akin. Ayan. Galing naman po ito kay Mark, forty-two years old from Bataan, Philippines. Um, ang asawa ko, Madam Lenra, biglang naging parang alipin ng ibang babae. Ang asawa ko biglang naging parang alipin ng ibang babae. Pinainom ko ng tubig na may dasal at unti-unting bumalik ang dating siya. Okay? Ito naman galing kay Rhea, twenty-nine years old from Hong Kong. Naging sunod-sunuran ako sa boyfriend kong hindi naman gwapo. Sinabihan ako ng lola ko na baka may lumay. Sinunod ko ang ritual ninyo at na, napagtanto, napagtanto kong may, may ginamit sa akin talaga.
Galing naman kay Joseph, thirty-eight, from Cebu. Hinagisan ako ng asin ng isang babae. Simula noon, nagkaroon ako ng masamang panaginip at parang nawala ng gana sa pamilya ko. Nagpabendisyon ako at ginawa ang ritual ninyo gamit ang da- damong Maria, nawala po lahat. Galing naman kay Karen, forty-five years old from Canada. May kakilala akong nagpalumay para sa asawa niya, madam, pero sa huli siya rin ang naghirap. Totoo pala na bumabalik sa gumagawa ang malas. Ito naman galing kay Melay, thirty-two, nasa Japan na siya ngayon. Madam Lenra, pinaliguan ako ng tubig na may asin at laurel, tapos nagdasal ng Psalm ninety-one. Pagkalipas ng ilang linggo, parang gumaan ang pakiramdam ko at bumalik ako sa normal. Ito naman galing kay John, twenty-seven, from Pampanga. Madam Lenra, nawala ang interes ko sa isang babae nang nagkaroon ako ng bagong kasintahan. Doon ko nalaman may lumay pala sa pagkain ko. Buti na lang natanggal sa ritual. Ito naman galing kay Angela, forty years old, from Italy. Madam Lenra, nagpahid ako ng langis na may dasal sa katawan ko. Kinabukasan, parang naglaho ang panghina ko at lumakas ang loob ko na layuan ang taong gumagawa ng masama sa akin. Ito naman galing kay Carlo, fifty years old from Davao. Madam Lenra, naniniwala ako sa lumay dahil sa nangyari sa kapatid ko. Buti na lang may mga ritual at dasal kayong tinuturo para malabanan ito. Ito naman galing kay Jenny from Singapore, thirty-three years old. Madam Lenra, kung hindi dahil sa gabay, gabay niyo, baka hanggang ngayon nakatali pa rin ako sa maling tao. Salamat sa ritual na tinuturo mo. Ayan, napaka-epektibo po ang ritual na gagawin natin. Mga loyal Kalenra, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Alamin na natin ang ritual para mawala ang lumay o yung tinatawag na gayuma. So narito po ang paraan para matanggal ang epekto ng lumay. Unang-una po, may dalawang paraan po akong ituturo. Unang paraan po, paliguan ng asin at damong Maria. Ano po ba ang damong Maria? Ito po ang itsura ng damong Maria. Uh, sa Bisaya, tinatawag itong hilbas. Okay? So, ano ang gawin dito? Pakuluan ng tubig na may dahon ng damong Maria or yung hilbas sa Bisaya. Pakuluan nyo po ito sa tubig. Tapos, idagdag nyo po ang isang dakot ng asin sa tubig na may damong Maria. Tapos, paliguan nyo po ang taong apektado habang nagdarasal kayo ng Psalm ninety-one. Hanapin nyo po sa Bible yung Psalm ninety-one, okay? Tapos ulitin it- ito ng tatlong araw sunod-sunod po. Yung three consecutive days po. Dapat tatlong araw na sunod-sunod na gagawin ang ganitong ritual. Ang ikalawa namang paraan, mag-usok kayo gamit ang dahon ng laurel at kandila, okay? So, unang-una, isulat nyo po ang pangalan ng biktima sa papel, okay? So, isulat nyo po ang kanyang buong pangalan sa papel. Tapos, gamit ang kandila, gamit ang kandila, pink, red, or puting kandila, sindihan nyo po at ipaikot sa katawan ng biktima. Okay? So, sindihan nyo po ito. Sindihan nyo po ito gamit po ang, um, sa ipaikot po sa katawan ng biktima. Tapos, gamitin nyo po ang dahon ng laurel at pausukan rin ito. So, ang sabi, tapos, ang dahon ng laurel at yung, yung papel po na may pangalan ng biktima, isama po siya sa dahon ng laurel at ipausok nyo po. Gumamit po kayo ng ashtray. Mga ganito po. Gamitin nyo po yung pangalan niya, yung pangalan po na nasa papel, isunog nyo po gamit sa um, yung nagsindi kayo ng kandila. So, isunog nyo po dito. Tapos, ang gamitin nyo po ang dahon ng laurel po sa pagsusunog rin, kahit, kahit ilan po na dahon ng laurel. Tapos, kasabay ng kandila, di ba ang kandila, ang usok ng kandila, ipaikot-ikot nyo po sa biktima. Ipaikot nyo rin po ang usok ng dahon ng laurel na may pangalan ng biktima. Tapos, uh, sabihin nyo po ang dasal na ito. Nililinis kita sa lahat ng hindi mo nakikita. Mula ngayon, ikaw ay malaya. Ayan. Pwede nyo po siyang ulit-ulitin, tapos ikot kayo sa, sa isang biktima po, na biktima po ng lumay po. So, iikot nyo po yung usok sa biktima po. Tapos sabihin nyo, nilinis kita sa lahat ng hindi mo nakikita. Mula ngayon, ikaw ay malaya. So, ayan po. Ayan po ang napakasimpleng ritual na talagang naging effective po sa iba pong mga loyal kalendra natin na talagang nanonood po at talagang nag-follow po sila sa mga ritual na tinuturo ko. May isa pa akong nalalaman na ang asul na tawas ay isa sa ma- mga isa po sa pinakamabisang paraan para mawala ang epekto ng lumay o gayuma. Oo, maaari itong ipainom sa taong ginayuma upang mawala ang anumang negatibong enerhiya at maibalik ang kanyang normal na pag-iisip. Yes po, naging effective po ito sa iba po. Pinainom po nila ng asul na tawas. So, sa mga nagtanong kung saan kayo makabili ng legit na asul na tawas, kung gusto niyo ng legit at pure na asul na tawas, mabibili niyo ito sa Banahaw Lucky Charms Original. Dahil dito, ako mismo bumibili, um, bumibili ako sa kanila dahil sigurado po akong napakasagrado po at epektibo po ang kanilang mga Lucky Charms. So, ayan, i-attach ko dito kung ano po ang itsura ng kanilang Facebook page, um, Banahaw Lucky Charms Original, at i-comment ko po sa ibaba ang link po sa kanilang Facebook page, Banahaw Lucky Charms Original. So marami po rin, marami rin po silang Lucky Charms na makakatulong sa proteksyon, swerte, at iba pang spiritual po na pangangailangan. So maaari kayong mamili ayon sa inyo pong nagustuhan. So ayan, naka-attach po sa ibaba ang picture sa kanilang Facebook page at i-comment ko na lang po ang link ng kanilang Facebook page sa ibaba po. Okay po? Para kayo, para sa mga interesado po, pwede nyo pong i-check yan. So, mga loyal Kalenra, huwag po nating kalimutan na magpa-raffle po ako ngayong Friday. Ang iparaffle ko ay Woodstone Lucky Bracelet. Ito po ay na, napakabisang uh, lucky charm po. Para po pangkalahatan na po siya. So, magbibigay ako ngayong Friday. So far, meron na tayong twenty-six na, na sumasali po sa ating pa-raffle. So, paano po ba sumali? Una po, i-follow nyo po ang page sa mga hindi pa naka-follow. Tapos, i-like nyo po ang video ito at i-share po ang video ito, okay? Tapos, pagkatapos nyo pong mag-share, mag-screenshot po kayo na nag-share kayo. Tapos, i-comment nyo po ang screenshot sa video ito at tingnan ko kung sino ang nag-comment na may screenshot na nag-share sa ating video at isasali ko sa ating raffle ng- ngayong Friday, okay? So, ang announcement is ngayong Friday. So, ayan, maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa mga ating Loyal Kalenra. Basta po, huwag kalimutang i-follow ang aking page sa hindi pa naka-follow para po kayo po ay ma-update or magiging updated po sa lahat ng ina-upload nating mga pampaswerteng mga videos. Thank you po at mag-live rin tayo bukas at one P M God bless.